Ayaw eh.
Tuesday, July 9, 2024, nagre-reklamo si Marcus sa akin na hindi daw niya maitaas yung braso niya dahil nung nakaraan Sunday, nagkaroon sila ng Taekwondo session at yun nga, pinapush up daw sila.
Hindi daw niya maitaas yung kamay niya. Taas mo nga, anak. Nag-taekwondo siya na sobra yata. Ha?
Kinaya daw niya hanggang 40 push up.
Nag-push up sila. Ilang push up mo?
Kinabukasan, Monday, sumakit na siya pero ngayong Tuesday ko lang siya na massage dahil ngayon lang siya nagreklamo sa akin.
40 nga. 40 push up? Ako nga 1 minute.
40.
Nabigla kaya hindi na niya maitaas yung
Payat kasi.
kabilaan to, nak. May kabilaan.
Apa.
Lumambot na oh, kanina ang tigas.
Sa kabila. Hindi na masyadong masakit yan.
Hindi na. Kanina masakit. Na?
Hmm.
Taas mo nga muna. Para magkaalaman. Hindi pa? Hindi pa kaya?
Ante. Sa kabila ah.
Hindi.
Hindi na masakit dito eh. Mhm.
Di ba? Sabi mo hindi masakit.
Dito sa kabila hindi ko rin mataas.
Wait lang. Tapusin lang natin to.
Ah.
Nagmamadali ka sa laro mo eh.
Oo, hindi di tao.
Kamay pa. Madilim anak.
Hindi ah.
Likot, Mike. Malikot. Tingnan natin, magic to. Makakaano ka na agad nito mamaya. Hindi lang nakapag-circulate na mabuti yung dugo.
Mm.
Yeah.
Ang likot ni Marcus.
Natataas ka na nga. Dito na nakalak pa rin eh.
Naman natin maya, itry mo taas. Pag hindi, hindi ko pa. <laughs> Hindi ito matatapos pag hindi.
Wait lang. Mga...
<laughs> Pag malikot.
Hindi. Hindi ko nga madikit eh. Ah.
As.
Yeah.
Masakit? Hindi.
Hindi.
Yung isa. <laughs> Sakit pa rin yung isa.
Dito.
Kasi hindi, eh, yung isa.
Hindi na siya. Yeah.
Yung isa naman.
Pero di ko malapit to. Ang sakit dito.
Na.
Bye. Ay.
Kararating ko lang, massage na agad.
Yeah.
Okay lang yan. Pag nagre-reklamo, masakit, hindi maitaas ang kamay, massage agad.
Kahapon pa.
Anong reklamo sa ulo mo?
Kahapon ba te?
Hindi ko sinabi na tulog ka maaga.
Oo nga pala, kahapon.
Ah.
Ay, hindi na. Kahapon kasi parang bugbog pa yan. Eh, ngayon nakapagpahinga na.
Yeah.
Saka natulog ka kaagad eh.
Yung muscle dito.
Dito?
May muscle ba dito?
Dito? Sa ilalim?
Hmm. Pag push up ka, di ba, likod niyang back.
Tricep yan ang back.
Ayun, tricep.
Dito, dito.
Ah. Diyan.
Back.
Ramdam ko nga anak, nagka twisted, yung mga twisted ang muscle mo dito sa ilalim. Pag lumambot na to, okay na to. Yung mukha niya anak. <laughs> Wala dito sa dito.
Wala.
Wala. Ha? Wala. Dito. Ba't ang dami mong pimples, Mark?
Hindi, sa init yun.
Ito oh.
Sa init nga.
Init malamig tayo ngayon ah.
Init, init.
Narinig mo yan, Mark? Masakit.
Yeah, tricep yan.
Nandito yung ano sa ilalim. Kaya yung massage ko pag ano, hindi dito, kundi dito.
Yeah.
Kamay.
Ayan.
Sana itong pinanggagawa niyo sa buhay, tumaas na mga level na yung ano mo, taekwondo mo.
Oh.
Kailan ka ba ilaban dun sa national? <laughs> National agad. Para makita natin yung kung gaano ka kagaling.
Huh.
Ba, iyak ka lang pag nasipa ka. Push up pa lang to, ha?
Hindi ako napag-push up.
Ba, na-push up ka tapos nagbasa ka, Mark? Naligo ka?
Pinilit ko nga mag-40.
Ah, hindi pala. Dapat 20 lang?
Hindi. Di ba 30?
Mm.
Ang bilis ko pa nun. Tapos yun yung 40, hirap na hirap na ako. Yung parang nanginginig na eh.
Ah, hindi na kaya talaga yun.
Yeah.
Pero sabi ni Sir, 30 lang.
40 nga.
40 talaga. Lahat nakakuha.
Ha?
Push up.
<laughs> Hindi.
Hindi. Ikaw lang nag-40? Ah, yabang pala to.
Ewan ko. Hindi nga, 40 nga. Ewan ko, na 40 ata.
Sanay ka naman eh.
Ba't dyan?
Sama yan. Ah, para gumanda yung daloy ng dugo, yung blood flow.
Ito yung mga kamay na pangmayaman, no? Walang trabaho kahit magwalis, di marunong.
Oh! Marunong ako eh. Pinupulot ko lang.
Tingnan natin kung ano na.
Yeah. Hmm? Yung upuan na gano'n.
Taas mo nga muna na. Taas mo na na. Kung kaya na itaas.
Dito naman sa... Gumama ko. Dito yung sumasakit pag tataas. Ito.
Ah, di dito yun. Dito? Ha?
Yeah.
Ito?
Hmm. Buto.
Ugat. Wait lang.
Hmm.
Huwag malikot. Steady lang. Yan? Yan?
Yan.
Ugat. Huwag malikot nga.
Yung bing.
Puwersa to, nak.
Yeah, right there.
Kita mo yan? Oh.
Hmm.
Ramdaman mo, no? Taas mo. Hanggang dyan pa lang. Day 1. Mag day 1 tayo. Session 1.
Oh! <laughs>
<laughs> Session 1. May session 2 tayo after 3 days. Sige. <laughs> Kulang pa.
Dito sa kabila. Hindi dito.
Yan din. Bicep pala. Session 1.
Ano yan?
May session 1 kami. After 3 days. Kailan 3 days natin? Ano ngayon? Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes.
Okay.
Ulitin natin.
Diyan.
Steady, ganyan. Wala siya, nak.
Nakita naman ko.
Mas masakit nga dito.
Hindi kagaya doon sa isa.
Gunting. Bago. Dami natin gunting. Sa kahon. Nalaglag yan.
Hindi kagaya dyan sa isa, nak. Meron.
Sabit mo yan. Dami natin gunting, ha?
Walang, ano.
Hmm.
Ah, meron.
To? Ha?
Hmm?
Pero mas matindi dyan sa kabila. No?
Parang buto dito eh.
Hindi, parang may ugat na naipit.
Dumidilim, huwag ka umano.
Hindi to, ito nak, hindi. Nak. Uy.
No. Diyan.
Dito talaga.
Yan.
Hindi ko mahanap. Ito.
Diyan na.
Ito? Hmm? Pwersa nga yan. Okay. Session 1 kami. Ay, session 2 ulit kami sa Friday. Yung isa, hindi na? Taas mo nga pareho. Kahit konti, baka may nag-level up. <laughs>
So,
Sige nga.
Te.
Hanggang dyan lang.
Dito na.
Masakit?
Yeah.
Sakit pa rin?
Pamao lagi na. Bigla.
Friday ha? Ulitin natin. Friday.
Piniti.
Friday!
Antok na kaya.
So, ito guys. Ano ngayon? Thursday? Thursday ngayon. Di ba sabi ko, Friday ulitin ko yung pagmasad sa kanya. Pero hindi na siya umabot dahil magaling na siya. Patak, pakita mo anak. Dulo, oh, urong ka anak, urong. Kita ko si papa mo.
Bakit?
Sige, pakita mo nga. Ayan, magaling na siya.
Meron pa rin dito. Pag ginagano ko.
Ah, pero pag ano na yan siya, nak, pagaling na.
Ah.
Ayan. Nakaraan, hindi niya yan maitaas.
Yeah.
I like your shirt. Minsan mo na pinano yan sa akin. Okay, pero ang masakit naman niya ngayon, saan masakit mo?
Paa.
Saan? Sa binti niya. Ilang araw na yan, anak?
Yung ako biglang sumakit eh.
Yun. Kakatakbo mo siguro yan. So ngayon, imbis na yung kamay ang mamassage ko, binti naman mamassage ko ngayon. Sa kanya. Dito na. Dapa. Saan ang banda masakit?